Okay. Roby. Apo. Bawal tupiin yan na ma'am, no? Ano, mukhang ngayon pala magkakasilbi itong bubong na to. Ah, paano sukat nito, ma'am? 6 feet. Hulog siya. Papunta na sa poste ng Meralco. Paano ko to didiskarte ha? Walang yan. Ayun. Grabe yung mga booking minsan, eh, no? Kung hindi mabibigat, magaan niya pero solid yung haba.